Ayan, isang mapagpalang morning sa inyo lahat mga kaibigan, mga brother, sister. Uh, nandito po ako sa harap ng munisipyo namin, ng Tanay. Uh, hinihintay ko po rito yung mag-aamang uh, malalabong mata, sila Danny. Uh, tutungo po kami sa Rizal Medical Center sa Pasig upang uh, sa follow-up check-up po na gagawin ng araw na ito. Dapat po sa December seven pa, pero doktor na po ang tumawag. Uh, ngayon na po daw, ngayong uh, four ng December. Kaya mas maganda po dahil galing na po sa doktor. Sana po maging maayos lahat yung check-up at sana maging maayos din po sakali mo maoperahan ng mga bata para tuluyan luminaw ang kanilang mga mata. Ayan, sana po samahan niyo po ako at sana supportahan niyo po ang YouTube channel. At sana po, uh, ito pong ating misyon sa mga batang to ay tuluyang uh, luminaw ang kanilang mga mata. Alam ko po sa bandang huli, eh, nangangailangan po ito ng financial. Kaya sana po uh, matulungan niyo po ako sa bagay niyan dahil di man po siguro lingid yung kaalaman na talagang wala tayong natatanggap na revenue. Kaya samahan niyo po ako at para makatulong po tayo sa mga batang uh, uh, inaagawan ng paningin at sana tuluyang uh, luminaw ang kanilang. At sa ngayon po, meron pala kaming kasama sa ngayon kay Danny. Yung daw ninang niya at may service kami daw itong araw. Salamat naman at uh, nagkaroon kami ng service galing daw sa munisipyo mismo ng Pililla. Uh, maraming salamat po sa ninang niya na hindi ko pa po nakikita at hindi ko pa po kilala. Ayan, aantay-antay natin dito. Sabi niya, uh, parating na sila. O tara, diyan muna kayo. Samahan niyo ako. Ayan, magandang umaga. Nandito na po kami sa Rizal Medical Center ng Pasig. Hinatid po tayo ni Ma'am, Ma'am, ano po ang pangalan niya?
Ma'am Arlene Flores Rio.
Yes. Ayan, si Ma'am Arlene. Uh, ano po?
Arlene Flores Rio.
Ah, Apros, ayan, ng ano, ng Pililla Rizal.
Pililla Rizal. Municipality of Pililla Rizal.
Ayan. Uh, hinatid po kami nila dito, yung pong ano, mag-ama sila Danny, yung po mga anak niya, para po mapalo check up po dito sa ano, sa Pasig. At hinatid po tayo ng service ng ano, ng kanilang uh,
Better Pililla po.
ayan, Better Pililla. Ayan. Maraming salamat po ano, Ma'am Arlene Rio, tama po ba?
Opo, ma. Ito po ay sa pamamahala po ng ating butihing Mayor Dan B. Mayor Dan B. Masinsin. Ang nakatuwang po ni ano ni ah, Vice Mayor Jaime Paz at ang ating ah, Municipal Administrator po na si ah, John ah, ah, Masinsin, yung anak po ni Mayor Dan B.
Ayan, napaka
Masinsin po. Ah, nagbibigay tulong po sa lahat ng mga, nagbibigay serbisyo po sa mga taong kapuspalad po, nagbibigay po ng tulong para maihatid sa sa mga hospital na dapat po pagdalhan sa kanila. Maraming po salamat po.
Ayan, opo. Maraming salamat Ma'am Ma'am Arlene na sa inyo pong uh, serbisyo dito sa amin, sa paghahatid po dito.
Opo, salamat po rin, sir. At uh, nabigyan pansin po ang aking inaanak na si Danny uh, Villagracia.
Opo. <laughs> Ay, mas para.
Sana po matupad po lahat na ang anak niya po ay ah, mabigyan ng ah, paningin na ma makamtan po nila, na makita po nila yung ah, ah, magandang ah, ano kalikasan ng ating mundo.
Mm. Opo. Opo. Ay, amen.
Sana po.
Ayan. At maraming salamat din kay Kuya.
Amen.
Kuya, anong pangalan mo?
Tochi.
Ayan, kay Kuya Tucci, ayan. Bawal po kasing kumuha sa labas, kaya kaya dito po kami sa loob kumuha kami. Dito na po ba tayo, baba?
Opo, opo.
Ayan, baba na tayo. Maraming salamat, Mama.
Thank you, sir. Ah. Maraming maraming salamat.
Maraming salamat na Mama Arlene Rio.
Sige. Opo.
At, Ayan, kulang po natin. Hatid po tayo sa service ng ano ng Pililla. Ayan po. Nasa ano. Ah, dito na po kami. Uh, dumating po kami dito ng eight o'clock. Bali, dalawang oras. Ayan, si Ma'am Marlene. At saka si Kuya. Kuya, panoorin mo Kuya. Edward Ty. Ayan, maraming salamat. Ingat po kayo sa pagbalik sa Pililla. Ito na po yung mga bata. Follow up check up po nila ngayon itong araw ito. Matawag nga po yung doktor.
Pasensya ka na, teacher, ha. Wala kasi sa bahay. Ah, salamat po.
But,
Ah, pagkatapos na po, uwi na rin kami.
okay na. Ma'am Marlene, maraming po salamat ha. Kuya, maraming salamat. Ingat po kayo. Thank you po. Ng Rizal Medical Center. Uh, pumipila na kami rito sa window para magpa-register. Kasi yun ang patakaran, kailangan magpa-register ka ulit. Uh, kumukuha lang po tayo ng palihim. Eh, ito po, hinihintay po namin yung ano, tawag dun sa window. At salamat naman at kami ano, uh, pinapunta mismo ng doktor dito para matingnan na kagad na mas maaga yung mga bata. Kaya lang, kailangan pa rin natin magpa-register. Ah, ayun na yung nanay ng mga bata, si, ano, si L B. Yung naka-blue jacket. Kukunin niya na yung number, tinawag na kami. May dumaan kasi yung gwardiya, kaya pinatay natin. Kasi talagang bawal. Ayan. Uh, hinihintay na lang namin para makakita kami sa taas. Ayan po yung mag-anak. At natingnan na po yung mga bata. Hinihintay na lang po yung ultrasound. Ayan po sila. Oh. Ayan si Danny. Si, si L B tsaka yung, ano, yung kanyang tatlong anak. Ayan si Danny. Uh, kalapit natin si Danny. Ayan, ayan ang kanyang mag-anak. Ayun. Ayan. Si, L, si, si L B tsaka yung mga anak. Ayan. Ayan, yun lang po yung kaya ko ipakita dahil bawal. Ah, dyan muna po kayo. Ayan, nakakuha tayo ng ano, bago subscriber. Yung naka-brown at saka yung naka-blue. Ayun, dalawang magkalapit na yun. Yung sa likod niya, no? Ni L B. L B nga ba? Sa ba?
Tormes!
Gutom po yung mga bata. Uh, nagmerenda ng aming bagong kanin. Ayan. Sumusubo yung bata. Ayan po, titingnan na po yung panganay ng anak. Tayo po yun, ano, magtatabi na ako. Ayan, uh, pauwi na kami. Para. Ayan. Pauwi na kami itong ano, nila Dani, tsaka anong kanyang mga anak. Ayan. Pero hindi namin natapos lahat yung ano, yung para lumapit ulit sa Malasakit at saka yung ano, nakukwenta yung ano, yung laboratory, sarado na. Kaya babalik pa sa susunod na araw bago tawagin ulit sila para uh, kunan ng dugo at para x-ray, para ready sa ano, sa operasyon. Saka nga yung halagang para sa ano, sa uh, sa lens. Hintay kami ng uh, jeep papunta sa ano, sa papuntang palengke ng Pasig, at doon kami sasakay papuntang uh, Rosario sa may Jenny's, at doon kami sasakay papuntang uh, Tanay. Katatapos lang namin pero hindi namin na uh, na-comply yung mga papeles. Kaya babalik pa bukas, susunod na araw, uh, bago sila matawagan para dun sa uh, laboratory at saka x-ray ng mga bata. Eh, kailangan ma-comply muna yung mga papel, kaya babalik pa rin dito. Uh, sila silang mag-asawa o para ano, para magpakwenta at uh, para humingi uli sa Malasakit ng ano, ng um, certification na sila ano, uh, na sila inaprobahan ng Malasakit sa, sa kanilang mga lalakarin ano, uh, gaganapin laboratory at saka x-ray. Ayan. Ayan, pauwi na kami. Antay-antay kami ng sakyan. Diyan na, tabi muna tayo. Pares lang yan ha. Ayan, sakay uli kami ng jeep papuntang Rosario para sakay kami doon papuntang Tanay na. Ayan, tatawid kayo. Doon kayo mag-aantay ng tricycle sa meno. Tapat ng Chowking na yan, papuntang Tanay.
Aba, pagka, pagka uwi namin, sir, tetext namin yung muna kayo bago namin.
Ayan, pasalin-salin kami ng jeep. Hindi tayo makakuha masyado ng video naman dito sa hospital. Kasi ano, uh, palakad-lakad yung mga doktor, baka tayo mapagalitan o makita. Lalo pa wala akong makuha kahit paano. Eh ito, ito na lang ating mga kuha. Ayan, nandito tayo sa Rosario Pasig. Kaantay ng masasakyan papuntang Tanay. Kanina, hinatid naman kami ng service ng ano, ng munisipyo ng Pililla, yung ninang nila. Sa si Arlene Rio. Ah, siya nagtatrabaho sa ano, sa munisipyo ng Pililla Rizal. Sa market, siya yata ang pinakano ng market, master market. Eh ngayon may pasok pa siya kaya bumalik. Kumbaga dinrop lang kami sa ano, sa Rizal Medical Center sa Pasig. Ito, pauwi na kami ng Tanay Rizal. Nandito kami sa Rosario, no. Uh, Pasig, nag-aabang na masasakyan, jeep man o ano man, nadadaan dito para makauwi na kami ng Tanay. Ayan, uh, dyan muna kayo. Uh, dito na ulit sa bahay nila tayo kukuha ng ano, ng video. At kukuha tayo ng konting interview sa kanila kung ano yung nangyari sa kanilang ano, uh, check up kanina. Ayan, dyan muna kayo mga kaibigan. Ayan, nakasakay na kami ng bus. Dito kami sa junction sumakay. Wala kasi kami masakyan kaninang diretso ng ano, ng Tanay. Ayan. Nakasakay na kami sa ano, sa bus. Sa junction kami sumakay papuntang uh, Tanay. Kanina ano, doon kami bumaba sa may Rosario. Ah, uh, papuntang junction kasi walang diretso kaming ano, masakyang uh, jeep, puro punuan. Kaya ditong bus ito punuan, kaya pinagtiyagaan na namin para makauwi na kami ng Tanay kasi gabi na. Ayan. Ito nga si Danny nakaupo ito. Ayun, no. Nakaupo sa ano, sa flooring. Ako naman ay nakatayo para makauwi lang kami ng Tanay. Tingnan nyo nga yung mga pasahero. Ayan, dami mga nakatayo. Ayan. Ito yung mag-ihina, ayan. Ito si Danny. Ayan. Ayan, mamaya na ulit mga kalingap. Na, pag nakarating na kami sa bahay nila. Ayan, tignan nyo, punong-puno yung bus namin sinakyan. Ayan, ban traffic. Uh, dalawang oras na kami, hindi pa rin kami nakakalis ng ano, Antipolo. Simula na kami ay sumakay sa ano, sa Junction Cainta. Nato pa rin kami hanggang ngayon. Traffic. Balita ko, meron daw na banggang poste dyan kaninang uh, ten o'clock ng umaga. Kaya yan. <laughs> Sisilaw si baby.
Dami ano, train ng Meralco. Ayan. Dami gumagawa dahil nga sa mayroong na-damage dito ano, poste. Ayan, buti nakalampas na kami sa Alta, ano, Alta Vista. Ayan, kararating lang natin sa lugar nila Dani. Naabot na kami nine o'clock. Tatlong oras kami sa biyahe dahil traffic kami sa Antipolo. Meron yata rin tumumbang ano, poste na bangga nung sasakyan kaninang alas diyes. Kaya eto, tatlong oras kaming ano, bumiyahe simula Junction. Ngayon pa lang kami nakarating dito sa may uh, anong lugar to?
Sitio Dalig, Pililla.
Sitio Dalig Pililla, ayan. Hindi pa nga kami nakakapasok sa kanilang bahay. Tuloy na ako ah. Ayan, kararating lang lang po namin dito sa bahay nila ito. Mga pagod po at gutom, puyat. Kaya ng madaling araw, ano, lumuwas. Ayan, kararating lang po namin, ah, nine o'clock. Oops. Kalingap. Ah, kararating lang namin, nabot kami nine o'clock. Gawa na traffic, traffic sa Antipolo. Simula Junction. Ah, dumating kami dito nine o'clock. Bali, tatlong oras. Kaya ngayon, ngayon rating pa lang kami alas nuwebe ng uh, gabi. At uh, pagod at medyo puyat pa ito yung bata yun. No? Nakaano na si ano, si ano ba yan? Si Daisy, ayan. Siya nga pala ano, uh, Dali, anong balita sa check up ng mga bata?
Ah, hindi natin natapos lahat ng ano ba ng maraming kailangan ano sila. Natagalan sa ultrasound kasi nadili ang dating ng ano espesyalista.
Oo. Ayun. Tapos hindi niyo natap natin natapos yung papel ng sa
Kaya na o, sa sa Malasakit Center
tsaka yung ano yata para pakwenta yung ano no sa laboratory, ayan.
o yung sa laboratory nila.
Kaya kami po ay ginabi. At babalik pa po dun si ano, si L B sa ano, sa Rizal Medical Center para po ayusin niya po yung kasi pag naayos na po niya isang araw, yung doktor na tatawag sa atin ano para ipa ano na sila laboratory at uh, x-ray no.
Oo, doktor na sila. Oo, x-ray.
At malalaman kung kailan ano uh, pwedeng maopera ng mga bata no.
Oo.
Yun, pero yun ang pinakamalaking problema natin ano, yung operasyon. Kasi parang narinig ko sa pag-uusap niyo, parang meron talaga dapat tayong bayaran sa bawat isang mata ng bata no.
Oo, sa mata ng bata isang lente five thousand.
Madali sa ito sa isang ulo at ten thousand ano.
Oo, isa isang ulo ten thousand.
Kung yung tatlo de parang thirty thousand.
Opo.
Ayan, ayan po yung uh, problema namin dito sa Ano sa gaganapin pong ano ang operasyon para po sa mga bata. Bali ang plano niyo mag-asawa, ipapauna natin kung sakali merong uh, uh, tawag dito, magkaroon tayo sponsor o merong mga tao nga tumulong sa atin sa manonood. Eh si ano yung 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 pangalawa kasi siya yung malabo, no.
Yung pangalawa,
Pero parang narinig ko sabi ni doktor, mas napaka parang positive si ano na
mauna yung maliit.
Kasi bata pa.
nalilinaw ang mata, no.
Opo.
Doon sa dalawa parang mga seventy percent lang sila, no. Hindi masyadong ganun kalinaw, ano. Pero ito talagang malaking chance na luminaw, ano.
Pero ano,
Siya.
Opo, kasi bata pa.
Oh. Ayan, uh, maganda naman po, uh, at sabi naman ng doktor, uh, lilinaw rin po yung mata ng dalawang medyo panganay sa kanya. Kaya lang hindi hindi raw ganun masyadong kalinaw. Pero ito pong bunso ay ano, talagang mas ano, mag uh, lilinaw talaga yung kanyang uh, paningin. Sana po ano, matulungan natin ang pamilya ni Danny sa pag dumating po yung pagkakataon na ano, uh, maoperahan yung kanyang mga anak. Ako po, yung tanging magagawa ko lang po sa kanila, ayan po, sa i-guide, samahan sa mga ahensya ng gobyerno. Kaya lang po, sabi sa amin, uh, hindi raw ino-honor yung mga guarantee letter o yung paglapit sa malasakit pagdating sa lens, ano.
oh, hindi, hindi.
Kasi ino-order yata ng doktor sa ano,
Ah, yung ma- manufacture ng ano, ng lens.
Bibilhin po nila.
mm, kailangan daw gamitin yung, yung special, ano, yung parang, uh, ang tawag niya doon, flexible, ano.
Oh, oh, flexible lens.
Mm, para daw, ano, uh, kasi ano daw, maselang daw mata ng mga bata, kaya flexible. Para maliit lang daw pati yung ano, yung ang tawag ito, uh, uh, sugat.
Sugat.
Ayan. Uh, sana po matulungan natin sa pagdating po sa oras na yun. Uh, Sir Louis, po kami ano, uh, kapag sabi sa inyo kasi biglaan. Ay ako po ay nakapagsabi sa isa ring uh, sumuporta po sa aking ano, vlog. Masahe sa kanya. Uh, maraming salamat nga pala sa iyo, uh, Sister uh, Manang B ng uh, Israel. Maraming salamat po sa one five na binigay mo sa amin para po sa aming pamasahe at uh, pananghalian. Ito po, nagluto na lang po ako. At hindi, andito po, ito, ito na lang po, lagay na lang po ito. Ayan, mga yan. Lagayan na lang. Ayan na lang po yung ating naiwan. <laughs> Mga pagkain aso na lang po ito.
Saan yung isang papel?
<laughs> Ayan. Naubos po. Bali, ano po yan, walong piraso. Yung dala natin. Maraming maraming salamat po sa iyo, uh, Manang B. Kung wala ka po, hindi po kami nakatuloy kanina. Itong Lunes na. So kasi biglaan nga po yung ano, yung pagtawag ng doktor na kailangan makarating kami sa medical center itong uh, Monday. Kasi dapat po talaga, ano pa, sa alas siyete pa sana. Kaya ayun po, salamat po sa ano, sa tulong mo doon sa ano, sa amin, sa pamasahe namin.
Yung
At babalik nga po ito si ano, si eh, si L B. Itong natira limandaan, pagbabalik mo, pamasahe mo na lang ano. Bahala ka na kung paano makarating doon. Sobra naman sa pamasahe ito. Kung ano, magsama na lang kayong dalawa mag-asawa, kung natatakot ka o baka maligaw ka. <laughs> Kung kaya lang ano yan, pag dalawa kayo, halos pamasahe lang lahat yan. Wala nang matitira sa'yo. Eh, kung solo ka, kalahati niya maiiwan pa sa, sa inyo. Pero pag nagdalawa kayo, pero para mas sigurado ka.
Kung gusto, magsama ka. Basta ano.
Opo, sama nga po kami.
Mm, sama kayo. Ayan, mar- maraming salamat po sa iyo, ah, Manang B ng ano ng Israel.
Maraming salamat po, Manang B ng Israel. At ano po, kasi po na ano to, sa pamasahe po, nakarating po kami ng maayos po dito.
Nakarating po kami doon sa pamasaheng ibinigay niyo.
Kung hindi po dahil sa inyo, hindi po kami makakauwi.
Ayan.
Maraming maraming salamat po.
Ayan, maraming salamat to. Ikaw, brother.
Oh, nagpapasalamat po ako sa inyo, Manang B. Maraming maraming salamat po dahil natulungan niyo po kami. Dahil sa biglaang pag-alis, nagkaroon po kami ng pamasahe kaagad.
Mm. Ah, ate, pasalamatan yung ninang nyo.
Oh, Nang <clears throat> Arlene Rio, maraming maraming salamat po dahil kayo din pong nag-sponsor ng sasakyan para agaran kami makarating doon. Maraming maraming salamat po.
Kay ano, kay kuya? Ano pangalan kuya?
At saka po sa inyong driver, si Kuya Tochi. Uh, maraming maraming salamat sa iyo, Kuya Tochi.
Ah, ayan. Ayan. Ayan, ah, maraming salamat po sa iyo, Mama Arlene Rio, at saka kay Kuya Tochi kanina, na kami po ay sinervisan nyo ng inyong uh, service ng uh, ating uh, local government dito sa Pililla Rizal. Maraming salamat po sa inyong serbisyo at kami po ay nakarating ng maluwalhati sa uh, tawag dito sa Rizal Medical Center sa Pasig. Maraming maraming salamat po. Uh, sana po uh, lumawig pa po yung ating uh, pagtulong sa susunod po naming pagbabalik. Sana po ano, uh, makasama pa po kayo namin. Kasi po uh, posible pong mga ilang balik pa po kami bago dumating po yung operasyon. At sana po uh, matulungan po kami ng uh, sangay ng inyong gobyerno dito sa Pililla Rizal sa dating pong sakaling operasyon ng kanya pong mga anak. Siguro po ay gagawin na lang po muna isa-isa. Uh, sana po may magandang puso na makapanood nito. Sana po ay matulungan niyo kami at huwag po natin ipagkait na yung mga bata ano, uh, lumiwanag po yung kanilang paningin na sa mga kamay po niyo na sila ay ano, yung bang tuluyan ano, tuluyan na lumiwanag at hindi na ano yung kanilang labo ng kanilang mga ng kanilang mga mata. Pamagitan niyo po ano, sa tulong niyo po ano, malaking bagay po eh, para yung mga bata lalaki po silang ano, normal, mamumuhay po silang normal. Kaya yun po yung ating uh, mission sa kanila, sa pamilya ni Danny. Okay na nga po si Danny, hindi bali na siya at yung mga anak na lang po niya yung kanya talagang gustong ano, maoperahan. Kaya sana po matulungan niyo kami doon sa dating ano, operasyon yung mga tao po makakapanood. Uh, sana po mag ano po kayo, mag-share kayo ng blessing. Ito pong pinakanghandog na po yung pamasko o pabagong taon po sa pamilya nila. Uh, maraming salamat sa iyo, Manang B, sa pinaabot mo nga one thousand five hundred para sa aming pamasay at aming tanghalian na tayo po yung nagluto. Dahil hindi po pinagkasya na lang po natin yung pera para doon. Maraming maraming salamat po at maraming salamat kay Ma'am Arlene na Rio ng ano ng market po yata yung ano yung pinakang